Napaiyak talaga si El Dinamita Juan Manuel Marquez dahil sa ginawa ng bagitong Pilipino sa kanyang paboritong boksingero. Muli na namang nagpakitang gilas ang isang bagitong boksingero na maaari talagang pumalit sa ating pambansang kamao. Nabugbog sarado niya lang naman ang isang undefeated na Meksikano na mala Marquez ang galawan dahil si Marquez mismo ang personal na nagturo dito at ito ang paboritong alaga ng El Dinamita ng Mexico. Pero ang alaga ni Marquez na ito na isang undefeated na Meksikano ay nabugbog sarado sa ating pambato.
De energía, pero la diferencia de experiencia es grandísima.
Dímelo, Yuri Giulianis, danos claridad en tus tarjetas.
Pues mira, si el undécimo round fue uno de los más claros de la pelea, que lo ganó Frank bien, el duodécimo.
At ang pinakahalimaw daw na boksingero ng bansang Thailand ay muntik mapatay ng ating kababayan. Sino itong ating boksingero na pinaglaruan lang ang bata ni Marquez na pinakamahusay daw na undefeated na Meksikano? Batang Pinoy na mas matindi pa kay Pacquiao, halos mapatay ang kanyang nakalaban sa Thailand.
Just relentlessly putting these punches together, and I think the referee's just looking at this very carefully. Another right hand sing
Lupaypay at parang nawala ng buhay ang isang Thai na boksingero matapos brutal na pabagsakin ng ating pambato. Hindi makapaniwala at kinilabutan talaga ang mga tao dahil sa nangyari sa kanilang pambato. Napakalakas ng ating boksingero. Mas matindi pa kay Manny Pacquiao kung gumalaw at mag-ensayo ang bagitong Pinoy boxer na ito. Marami na talaga ang mga sumisibol na bagitong boksingerong Pinoy ang may potensyal para sumunod sa yapak ng alamat na si Manny Pacquiao. Inakala nating si Casimero, ngunit nakulangan tayo sa kanyang sipag at ensayo. Pero may isa pang bagitong Pinoy na boksingero ang may dedikasyon na katulad ng kay Pacquiao. Napakasipag mag-training at walang humpay kung mag-ensayo ang boksingerong ito. Pinabagsak nito ang undefeated na halimaw ng South Africa sa loob lamang ng round two.
Boom, left hand on the button, on the money.
At ang tinaguriang bulldozer ng Indonesia ay first round lang po sa ating bida. At si Arnold Garde ng Davao City ay tatlong beses bumagsak sa pinakaunang round sa bakbakan nila.
So, is the... Oh, nice body! Nice body! Hindi ko pa na...
Chito Figueroa himself. Yes, so another beautiful shot.
Oh.
And you see
Powering. Ah.
Arnold Garde right now.
Sa mga P M I, ano? P M I, ah, Coaches, talagang matulis at masakit.
Sulit ang uh, time
And first round, T K O win for J R.
Yes, uh, it was just too much.
At sa pinakahuli niyang laban sa bansang Thailand, napakatindi ng kanyang ginawa. Brutal knockout ang ginawa niya sa Thailander na kalaban.
Putting these punches together, and I think the referee's going to look at this very carefully. And another right hand sends Concrete to the canvas. And the doctors are in.
At nang dumayo siya ng bansang Mexico para kalabanin ang undefeated na alaga ni Juan Manuel Marquez, ay binugbog niya talaga ito ng sobra, kaya sobrang lakas talaga ng ating bida. Si J R Sarin Raquinel ay ang ipinagmamalaking bagitong boksingero ng bayan ng Kawayan, Negros Occidental. Simple at payak, ngunit lugmok sa hirap ang kanilang buhay sa probinsya. Ngunit dahil sa boxing ay nagkaroon ng pag-asa ang buhay ng ating bida upang maiyahon sa hirap ang kanyang pamilya. Bata pa lamang ay pinasok na nito ang larangan ng pagiging isang boksingero. Grabe ang determinasyon niya, pagsusumikap at pag-iensayo. Kaya naman madalas hanggang round one lang ang mga naging kalaban nito. Sa larangan ng boxing, mataas ang pangarap ng ating bida. Walang imposible, parang si Pacquiao, kaya naman binansagan siya bilang the dreamer ng kanyang mga kasama. Dahil madalas impresibo sa pamamagitan ng K O at sunod-sunod ang kanyang panalo, walang duda na isa talaga siya sa rising star ng Philippine boxing. Araw ng Linggo, October twenty-three, taong twenty twenty-two, sa bayan ng mga Class S na halimaw sa International Convention Center, East London, Eastern Cape, South Africa. Dumayo ang ating bida na si J R Raquinel para harapin ang isang halimaw na undefeated na Aprikano, si Landy ng Seki ng South Africa ay tinaguri ang man down dahil sa sobrang lakas nito, walang talo at madalas pinatumba niya ang mga kalaban. May record itong siyam na panalo, walang talo, lima sa pamamagitan ng K O, habang ang ating pambato ay meron namang labing dalawang panalo, dalawang talo at siyam sa pamamagitan ng K O. Bukod sa undefeated ang kalaban, balwarte pa nito ang lugar na kanilang paglalabanan. Kaya heavy underdog dito ang ating kababayan. Pero round two lang po ang itatagal ng undefeated na kalaban. Round number one, sobrang laki ng Afrikanong kalaban. Pero walang takot ang Pinoy at nakipagsabayan. Bagsak ang kalaban pero di binilangan.
Uh, so far, Brown, it is one each. Down goes uh, the South African, Ngeke. Bandile Menda Ngeke.
The referee said uh, Southpaw versus the Southpaw versus
It's a good showing.
Come here to fight. Come here to fight. And there's uh, Raquinel.
Well, we saw in our last fight, we saw Filipino win.
Uh, what is getting the South African, Brian?
Oh.
These are big, big punches coming from uh, Raquinel. And I'm looking at his body, Brian.
Yeah.
Uh, junior bantamweight, over twelve rounds. And also too big for, for junior bantamweight.
Yeah, they look pretty big. Uh,
Uh, come out of his shell now. Rounds or not, I'm gonna start very, very fast. And yeah, that round going.
Of the final bout of the afternoon.
Look at that nice left uppercut there from Raquinel, followed by right hand.
Can you guys hear me properly? Because I, I can't hear myself.
Uh, okay.
Sa round number two, dito natatapusin ng ating boksingero ang kalabang Aprikano. Mapait na pagkatalo ang sasapitin nito mula sa ating pambato.
He has warmed up, and whether he'll be able to do something.
In the first round.
Definitely won the first round, right? And now uh, Nxeke is trying to come back into the fight now.
Well, he even looks the part. I must say, he looks very well conditioned, very focused. He's just... Whoa.
Oh, big right. Oh!
Brutal na pagbagsak ang kanyang natamo mula sa tindi ng kamao ng ating boksingero, pero binigyan pa rin siya ng pagkakataon ng bias na referee na kababayan nito. At dito natin makikita na pabor talaga ang referee sa Afrikanong boksingero dahil sa laban o bawi na pag-awat nito.
Standing on his legs, let's see if uh, he'll be finished and the referee jumps in.
I think it's over. Well, the referee's trying to give him a chance, of course. The Luma in charge, the great ref.
The referee's giving every chance.
The fight is over.
Panalo ang ating bida na dadayain pa sana, kaya lang hindi na talaga kinaya ng halimaw daw na kalaban niya. Matapos ang ilang buwan na pagpapahinga, muling lumaban ang ating bida araw ng Sabado, February twenty-five, taong twenty twenty-three sa Calape Cultural Center, bayan ng Calape, Bohol. Makakalaban niya dito ang The Destroyer ng Philippine Boxing na si Arnold Garde. Ngunit round one lang ang itatagal nito kay J R Raquinel.
Uh, we starting uh, round number is the oh, nice body, nice body. Hindi ko pa na
Uh,
Cut, I think si J R Racaniel is the
yes. Oh, another beautiful shot.
Oh,
Can you see the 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 fire in the <laughs> eyes of J R Raquinel?
Racaniel Racaniel is overpowered.
I think they brought out the best uh, from each other also. No? Wow, Raquinel, unstoppable with that combination, partner. All power by J R Raquinel.
Sabi nga nila yung Racaniel, matulis daw yung mga suntok nito according sa mga P M I ano, P M I uh, coaches, talagang matulis at masakit.
Oo, partner. Sulit ang too much, partner.
J R, the Dreamer, Racaniel.
Araw ng Sabado, June twenty-four, taong twenty twenty-three, muling dumayo ang ating pambato na si J R Raquinel sa Pakistan Boxing Council, bansang Pakistan. Makakalaban niya rito ang tinaguriang double dozer ng bansang Indonesia. Si Muin Sakuyor ay ang bayani nila. Rising star ng Indonesia ang boxer na ito at talagang bumibida. Ngunit first round lang din ang itatagal nito sa ating bida. Sa sobrang tindi ng kamao ni Kabayan ay namilipit talaga sa sakit ang kanyang kalaban. Hindi na nito nagawang makatayo pa at muling lumaban. Napakagandang impresibong panalo sa pamamagitan ng K O ang ginawa ng ating pambato at hindi maikakaila na isa siya sa rising star na Pilipinong boksingero. Nito lang araw ng Huwebes, May thirty, taong twenty twenty-four, sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand, ay muling dumayo ang ating kababayan. Makakalaban niya rito si Comrades Natapek, ang isa sa halimaw na boksingero ng Thailand. Round number one, agresibo agad ang ating pambato. Gusto niya kaagad tapusin ang Thai na boksingero sa pamamagitan ng impresibong K O.
Bago pumasok ang round two ay namamaga na dito ang mukha ng Thai na kalaban at dito na siya tatapusin ng ating kababayan. Puro malalakas na kamao ang pinakawala ng ating pambato, ang brutal na tumapos sa Thai na boksingero.
With a right overhand right, but again, J R just throws these relentless combinations. All J R just sit down on these shots. Uses given of J R is yet to be found. And uh,
Bagsak ang Thai na kalaban dahil sa napakatinding body shot na pinakawala ni kabayan, pero tumayo pa rin siya at muling lumaban.
referee had to drag him forward. He's just relentlessly putting these punches together, and I think the referee's gonna look at this very carefully. And another right hand sends Comprit.
Parang nawala ng buhay ang Thai na boksingero dahil sa napakatinding kamao ng ating pambato. Nagsitayuan naman at kinilabutan ang lahat ng tao, hindi makapaniwala sa sobrang lakas ng isang Pilipinong boksingero. Nito lang araw ng Sabado, October twelve, taong twenty twenty-four, sa Hermosillo, Sonora, bansang Mexico ay muling dumayo ang ating pambato. Makakalaban niya rito ang bata ni Marquez na isang undefeated na bagitong Meksikano. Si Yahir Alan Frank Verdugo ay talagang nakakatakot, lalo na ang apelido. Bata pa lamang ay sinanay ni Marquez ang boksingerong ito. Meron siyang record na labing pitong panalo, dose sa pamamagitan ng K O at walang talo. Kaya imposibleng manalo dito ang ating pambato na meron ng dalawang talo at sa bansang Mexico pa gagawin ang laban na ito. Paglalabanan nila dito ang hawak ng Meksikano na kampyonato ng W B C Continental American Super Flyweight title. Pero magugulat ang buong bansang Mexico at mapapaiyak si El Dinamita dahil sa gagawin ng ating boksingero. Round number one, magaling umiwas ang ating kababayan habang laging sapul ang kanyang undefeated na kalaban.
Más fuerte.
Para Raquinel.
Claro, Frank es más fuerte físicamente, de potencia, de energía, pero le, la diferencia de experiencia es grandísima.
En un toma y dame, llegó
Sa round number two, ganun pa rin ang senaryo, lamang pa rin po dito ang ating pambato.
Chava le metió con la mano izquierda a Raquinel a Frank, la aguantó, tremenda quijada, pero se están dando por...
Sí, está más acostumbrado a este tipo de...
Sa round number three, hindi mahuli ng kalaban ang galaw ng ating kababayan, kaya nahirapan talaga ang Meksikano na ito ay patamaan.
Cartulina va ganando dos a cero, veinte dieciocho Raquinel, porque ha conseguido manejar un poquito mejor el combate, que se que transcurra en la zona en la que él quiere. En cuanto a golpes están muy igualados, pero esto es un tiroteo auténtico y en cualquier momento...
Sa round number four, namamaga na ang mukha ng Meksikano habang malinis pa rin ang mukha ng ating pambato.
nueva andanada, resbalando
Sí, lo que está haciendo Raquinel no le gusta mucho al público, pero es lo que toca. Él necesita su espacio, sus...
Round number five, lamang sa lahat ng aspeto ang ating boksingero, kaya naungusan niya ang undefeated na Meksikano.
plantas, aunque ahí está la respuesta rápidamente. Doble jab, triple jab, cuadro.
Sa round number six, bugbog sarado na talaga ang kalaban, wala na siyang magawa sa kamao ni kababayan.
Uno, dos, y ¿saben qué? Otro uno, dos por
Sí, dame más. ¿Y qué pasa? Le está dando más y eso al final no es negocio, sobre todo a los ojos de los jueces.
Round number seven, pagod na ang undefeated na Meksikano, kaya dito na siya sinimulang bugbugin ng ating pambato.
materia gris le pone
Round number eight, gustong bumawi ng Meksikano, kaya nanggigil siya sa ating pambato.
cuando se recargaba contra las cuerdas.
Dito sa round number nine, kitang-kita na ng mga hurado ang pagkakaiba sa galawan ng dalawang boksingero, kaya talagang lamang na lamang dito ang ating pambato.
A veces con una fuerte andanada llega Jair. Va a ser interesante quién entrega mejor cardio de cara al cierre de este. La fanaticada le pide más a Frank. Sale Raquinel de J R
Sa round number ten, lumalaban pa rin ang Meksikano kahit na dehado, pero mas malaki talaga ang puso ng ating boksingero.
de Raquinel. La fanaticada lo celebra. Está
Me gusta que las peleas sean de poder a poder. Y esta pelea lo está...
Round number eleven, halos naubos na ang lakas ng kalaban pero ganado pa rin ang ating kababayan.
Frank.
Kitang-kita dito na lamang sa puntusan ang ating boksingero, hindi makagawa ng hocus-pocus ang mga hurado.
Se viene lo mejor. Aún mucho por recibir a casa cuando vemos ahí Hábitat noventa y seis puntos a todo o nada.
¡Ah, qué buen volado!
Me lo
Sa round number twelve, desperado na ang Meksikanong kalaban pero nabugbog na siya ng ating kababayan at hindi na niya mahuli ang galawan ni kabayan.
va a llevar esto a la distancia y ahí espera Que sean consecuentes los jueces con lo que él cree que ha hecho. Va a buscarlo Jair Frank por un cierre por van al toma y dame entregándolo todo.
Muling nabigyan ni J R Raquinel ng karangalan ng mga Pilipino at dahil dito, siya na ngayon ang bagong kampiyon ng mga Pilipino. Si J R Raquinel ay isa ring dekalibreng boksingerong Pilipino na balang araw ay magiging world champion din natin ito. God bless everyone. Bye-bye.